Isang organisasyong tumutugon sa kalusugan ng mga sanggol at ng mga kababaihan ang inilunsad ng Philippine Red Cross. Sa pangunguna ni Philippine Red Cross Secretary General Doctor Gwendolyn Pang, inilunsad ang Ladies for a Cause, isang pagkakaisa ng mga kababaihan upang suportahan at pagtuunan ang unang isang libong araw ng buhay ng mga sanggol at ng kanilang ina. Ayon kay Pang, mahalaga ang papel ng mga kababaihan bilang tagapag-alaga at ilaw ng tahanan para makamtan ang pagiging malusog, matangkad at malakas ng mga susunod na henerasyon. Dagdag naman ni dating Senador Attorney Joey Lina, tagapamuno ng Children's First one thousand Days Coalition, hindi na maaaring mapag-iwanan pa ang mga Pilipino. Aniya, nagsisimula ang kinabukasan ng bansa bago pa ipanganak ang isang bata at sa pag-aalaga sa mga mag-ina. Magiging isang malakas na pamilya ang Pilipinas at magiging malusog ang komunidad.
Kapag uh, walang uh, sapat na nutrisyon na natatanggap ang ina at saka ang uh, sanggol hanggang sa ikalawang taon ng kanyang kaarawan, ay uh, delikado na ang magiging uh, kinabukasan ng, uh, ng sanggol. Uh, hinggil sa kanyang kalusugan, magiging masasakti na siya kahit na siya tumanda.
We cannot wait. This is very urgent. You know, uh, the, we have seen the numbers. We have seen the, um, the, the problems. So if we will not, if we will not act now, we will have more problems to come.